Noong taong two hundred forty-nine A D, nagsimula ang ikapitong malawakang pag-uusig laban sa mga Kristiyano sa ilalim ng pamumuno ni Emperor Decius. Isa sa mga pangunahing dahilan ng pag-uusig ay ang matinding galit ni Decius sa kanyang naunang pinuno na naging mapagbigay sa mga Kristiyano. Bukod dito, nabahala si Decius sa mabilis na paglaganap ng Kristyanismo na tila nagbabanta sa tradisyonal na mga paniniwala ng Imperyong Romano. Dahil dito, nagpatupad siya ng mahigpit na mga hakbang upang pigilan ang paglawak ng bagong pananampalataya. Ang kanyang mga pulisya ay nagdulot ng takot at pagsubok sa mga tagasunod ni Kristo, na kinailangan nilang harapin ang matinding panganib para sa kanilang pananampalataya. Sa panahong ito, kapansin-pansin ang malalim na pagkakabahabahagi sa loob ng simbahang Kristiyano. Bunga ng mga pagkakamali, labis na pagmamataas, at pag-usbong ng mga pangkat, humina ang pagkakaisa ng komunidad. Ang mga alitan at hindi pagkakaunawaan ay nagdulot ng paglayo ng loob ng mga kasapi sa isa't isa. Dahil dito, naging mas madali para sa mga panlabas na banta na pasukin at guluhin ang simbahan. Ang dating matibay na samahan ay unti-unting nabiyak, nagdulot ng panghihina sa espiritual at panlipunang aspeto ng pamayanan. Sa halip na magtulungan, mas pinili ng ilan ang sariling kapakanan, dahilan upang lumalim pa ang mga hidwaan. Ang ganitong kalagayan ay nagbigay daan sa mas malalaking hamon na kinaharap ng simbahan sa mga sumunod na panahon. Sa paglaganap ng pagpapatupad ng mga kautusan ng imperyo, naging masigasig ang mga hindi Kristiyanong mamamayan sa pagtupad sa mga ito. Dahil dito, libo-libong mananampalataya ang nagbuwis ng buhay, piniling manatiling tapat sa kanilang paniniwala sa kabila ng panganib. Ang mga pangyayaring ito ay nagdulot ng malawakang pag-uusig at pagkamartir sa buong rehiyon. Sa gitna ng matinding pagsubok, may ilang natatanging martir na tumindig bilang huwaran ng tapang at pananampalataya. Sa mga susunod na bahagi, matutunghayan natin ang kanilang mga kwento. Mga kwentong puno ng sakripisyo, pag-asa at paninindigan.